Limang mga baril, isang mortar weapon at iba pang kagamitang pandigma ang nasamsam ng mga tropa ng fourth Infantry Division sa serye ng pagsuko ng mga miyembro ng komunistang teroristang grupo at pagkadiskubre ng mga imbakan ng baril sa rehiyon ng Caraga. Nobyembre eight at nine nang madiskubre ng seventy-fifth I B, katuwang ang third Special Forces Battalion, ang dalawang arms caches sa bisinidad ng Old Marang at Old Decoy sa Sitio Panukmuan, Barangay Diatagon, Lianga, Surigao del Sur. Dito ay nasamsam ang fifty caliber sniper rifle, sixty millimeter mortar, thirty caliber Browning machine gun, magazines at mga bala. Sinabi ni four oh first Brigade Commander, Brigadier General Francisco Lorenzo Junior, mga former rebels ang nagbigay impormasyon hinggil sa lokasyon ng naturang mga arms caches. Malaking development anya ito matapos ang all-out offensives na inilunsad nila noong Setyembre na nagresulta sa pagkamatay at pagsuko ng mga C N T. Dagdag pa niya, malaki ang paniniwala nila na gagamitin ng C T G sa karahasan ang nasabing mga kagamitang pandigma. Matatandaan na noong Nobyembre siyete, sumuko ang tatlong miyembro ng Sub-Regional Centro de Gravidad Southland at Regional Centro de Gravidad ng Northeastern Mindanao Regional Committee sa seventy-fifth I B. Isa sa mga ito na isang dating political guide ang nagbigay impormasyon sa isa sa mga arms cache. Maliban dito, isang dating political guide rin na sumuko sa nasabing unit noong Setyembre twenty-one ang nagbunyag sa lokasyon ng pangalawang arms cache. Dagdag pa rito, noong Nobyembre ten, tatlong C N T ang sumuko sa twenty-nine I B sa Barangay del Pilar, Cabadbaran City, Agusan del Norte, bitbit ang tatlong baril, kasama rito ang dalawang caliber forty-five pistol at isang caliber nine millimeter M eleven submachine gun. Sa kaparehong araw ay nagbalik loob din ang dalawa pang C N T sa thirty I B sa Barangay Mahanob, Gigaquit, Surigao del Norte. Ayon kay nine oh first Brigade Commander, Brigadier General Arsenio Sadural, napatunay ito sa patuloy na pagkawasak ng hanay ng C T G. Samantala, inihayag ni fourth I D Commander, Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second na wala ng kapasidad ang C T G na makapagsagawa ng pag-atake at destabilisasyon laban sa gobyerno. Magiging daan niya ito upang mas isulong ang kampanya upang tuluyang mabuwag ang C T G at maihatid ang mga development projects at bagong oportunidad para sa mga mamamayan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.